Yeah. Ah, maraming maraming salamat sa mga sumali dito sa sa programa natin. Ah, sana maging maayos to.
Ang basketball ay laro ng magkakaibigan, di ba? Tama. Siyempre, lahat natin, lahat gusto manalo. Pero, isa lang ang pwede. No? Siyempre, hindi po kaya ni Mayor Teacher Estela kung wala ang Congressman Attorney Miro Quimbo. Ha? five hundred pesos, ha? Okay. Yan, i-award ni Sir Ian, ha? Handog po ng ating susunod na Mayor, Teacher Estela, ha?
Team na nanunumpa, nalalaruin namin ang bawat laro ng buong puso, may dedikasyon, at may respeto sa aming kakampi.
Namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen.